Kamusta, mga katrivia? Welcome sa KaTrivia P H, ang tahanan ng mga nakamamanghang kwento, misteryo, at kaalaman. Ngayon, pag-usapan natin ang apat na libong taong mummy na nakasuot ng sapatos na Adidas. Sa malawak na disyerto ng Mongolia, natuklasan ng mga archaeologist ang isang pambihirang mummy. Ngunit hindi lamang ang edad nito ang nagpauso. Ang sapatos nito ay tila moderno, na parang galing pa sa ating panahon. Ang viral na kwento ng mummy na ito ay mabilis na kumalat sa social media. Maraming nagtanong, totoo ba ito o isa lamang kalokohang kwento? Ang misteryosong sapatos ay may tatlong linya na nagmukhang iconic na disenyo ng Adidas. Ayon sa mga eksperto, ang mummy ay nagmula pa sa ikasampung siglo, isang babae mula sa Turpan Basin. Ang sapatos ay bahagi ng kanyang tradisyonal na kasuotan, na yari sa balat at lana, ngunit ang disenyo nito ay nagkataong kahawig ng mga modernong sapatos. Ang pattern na tatlong linya ay nagkataon lamang, ayon sa mga eksperto. Ngunit hindi ito napigilan ng netizens na gawing meme at balikan ang tanong. May time travel nga kaya? Ang mummy ay naging simbolo ng koneksyon ng nakaraan at kasalukuyan, ngunit higit pa rito, ito ay paalala kung paano ang ating imahinasyon ay maaaring magdala ng bagong perspektibo sa ating kasaysayan. Ang kasaysayan ay puno ng mga misteryo na naghihintay lamang na matuklasan. Salamat sa pagsama sa amin sa paglalakbay na ito patungo sa nakaraan. Kung nagustuhan mo ang episode na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa mas marami pang nakamamanghang kwento at trivia.